So ayan, good morning mga kabakyard. So ngayon pakita natin dito. Ating napapansin ang ating Rhode Island na tandang ay medyo nadali ata ng mahiwagang pambato. <laughs> Gawa na, yan oh, tingnan nyo, iika-ika na ang hinayupak na ere. Pero yung ating inanaw, pinakawalan ay nung atin ang tiningnan kahapon eh, ayan oh, ang nangyari oh. Oh, lakad na makita natin oh. Para na ho siyang tatalon eh, yung nang ano iyang paa yun oh, violet. Eh, baka ito ay tinamaan ng ligaw na bato. At gawa ng pagala-gala kung saan eh, ayan, nangyari sa'yo. Di, iniyan ho ang napapala ng mga manok na gala. O ganyan-ganyan ho eh, talaga naman ho talagang madadali. Pag griyang saan-saan nasuot eh, gumala na ng gumala. Kaya ho tayo, pag tayo ho ay nagmamanok eh, kung kaya naman nating i-free range o yun ho lagyan natin ng net, ay mas maganda ho. Lalagyan natin ng mga ganyan para po sa ating mga kabakyard dyan na magmamanukan ay mas maganda ho. Ay ikulong na lang natin or lagyan ho natin ng net nang hindi ho matamaan ng ligaw na bato. At gawa ng pag ganito ho kasi yung pinapagala natin, naka free range kung saan ang ating manok, ay sigurado ho yan na madadalit talaga. At pag ganito ho kasi yung klase ng manok, Rhode Island Red, ang ugali ho kasi nito, sobra ho itong sirok. Kung sa Bisaya po, sirok. Kung sa Tagalog naman ho ay ano, yung sobrang para hong asong gutom lagi. Yung hanggang kung saan may pagkain ay lagi mo makikita. Ay ganito ho yung mga manok na ito. Pag ito ay pinakawalan nyo, aba, eh siguradong sigurado ho, 100%. Ito ho'y mamumurisyo ng mga bahay. Gawa ho ito ay medyo matakaw. So ayan, nangyari ho sa ating tandang, ayan oh. Papikit-pikit pa ang manok na ere ay. Pero ito naman ho'y magagaling at sa ayos lang naman ho yan at nakain naman ho at saka nakasta pa. Pero ang kanya hong lakad, pag pinalakad nga natin ay makikita at mapapansin ho talaga natin na shh, yang tinamaan niya ng mahiwagang bato. Ayan oh, tingnan niya ho. Atin hong babatuhin ulit ng ha. Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Oh. Oh, ayan oh, violet ang paa. Ay, dadali talaga yan oh. Oh, lakad oh. <laughs> Ay, ganyan ho talaga yan. So, susunod ho, ay deleksyon na rin lamang ho para hindi ho matamaan ng mahiwagang bato. Salamat!